Mainit na sinalubong ng First Family sa Palasyo ng Malacañang ang mga Pilipinong atletang sumabak sa 2024 Paris Olympics. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tinanong ang mga atleta kung paano higit na makatutulong ang pamahalaan sa sports industry. Si Alan Francisco sa detalye.
Mismong ang First Family ang sumalubong sa Malacañang sa mga Pilipinong atleta na matagumpay na lumahok sa Paris 2024 Olympics. Kinamayan at kinausap din nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos ang mga atleta. Pinakahuling kumamay ay si double gold medalist Carlos Yulo na may kuha pa ng larawan kasama ang unang pamilya. Matapos nito, diretso sila sa loob ng Malacañang para sa programa. Unang nagsalita si Carlos Yulo, kung saan pinasalamatan niya ang mga tumulong sa pagkamit niya ng tagumpay.
Maraming maraming salamat po sa mga taong nagdasal po, nag-take ng effort, magpuyat para panoorin po yung Olympics at masaksihan po yung mga pinag-trainingan po namin ng mga atletang Pilipino po. Gusto ko po magpasalamat sa pagbigay po sa amin ng training camp sa Metz po. Sobrang laking tulong po nun sa akin. Nakapag-adjust sa oras. Nagamay din po yung weather. Kaya sobrang laking bagay po sa akin po yun. Na nakakonekta po sa gintong medalya po. Maraming maraming salamat po sa POC, kay Ma'am Cynthia, Gymnastics Association of the Philippines. Sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugot pawis yung inalay natin. Di pa nagsisimula yung competition, sobrang proud na proud na ako sa inyo lahat. At ngayong tapos na yung competition, i-celebrate natin yung mga nakuha nating resulta at mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition.
Maya-maya, nagbigay na rin ng mensahe si Pangulong Marcos kung saan pinasalamatan niya ang mga atleta dahil pinagaganda nila ang pangalan ng mga Pilipino at ng Pilipinas.
It is now in the international stage. And so we can see that ulit, ang sikat na naman ng Pilipinas. Pinapasikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo. Alam ko na iniisip ninyo, ikaw, gymnastics, sa boxing, di ba, sa pole <laughs> vault, yan yung iniisip lang ninyo yung event ninyo. Pero yung performance ninyo, May malaking kahulugan yan. It means a lot. May malaking kahulugan yan para sa amin dito na nanonood sa inyo, na sumisigaw at nagsusuporta sa inyo.
Ang performance aniya ng mga atleta ay bunga ng kanilang mga sakripisyo at ng kanilang mga coach, trainer, kagrupo at kapamilya.
Walang mananalo na atleta na hindi suportado ng katakot-takot na karaming tao na walang iniisip kung paano kayo tulungan para maging successful. And ito yung ating kinikilala ngayon at napakahalaga.
At bilang sukli sa inuwing karangalan ng mga atleta sa bansa, may cash incentives na bigay ang Pangulo sa kanila, gayon din sa kanilang mga coaching staff.
So, that's why, tama-tama nandito si Chairman Alex, yung maraming pera. So, lahat naman ng atleta natin, bigyan na natin basta nag-Olympian. Bigyan natin tigi 1 milyon. Di ba? Ima-match pa ng Office of the President yung bibigay mo para at least may 2 million tayo. Bukod pa ron, dahil sa ating pangingilala sa mga lahat ng tumulong, the coaching staff, bibigyan din natin ng kalahating milyon para sa kanila.
Higit sa material na bagay, nais ni President Marcos na tanungin ang mga atleta kung ano pa ang magagawa ng pamahalaan upang makatulong sa sports industry.
So, I ask all of you to tell us, what is it that you need? Saan kayo, nung sa pag-training ng mga atleta natin, saan kayo nahirapan? Ano hindi ninyo magawa na maitutulong namin? You tell us. And hopefully, if we really work together and start to prepare for not only the Olympics, of course, that's a very important one, but not only the Olympics.
Samantala, sabay-sabay ring nag-dinner sa loob ng palasyo ang First Family, mga atleta at iba pang panauhin. Iniabot dito ang katibayan ng premyo ng mga nagsipagwagi sa Olympics, alinsunod sa isinasaad ng batas. Alan Francisco, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.